Hindi isinama ng mama.
Pogi pa, isa pa daw, pogi.
Isa pa, pogi, Diyos. Masama loob, kagigising po yan. Hindi po yan isinama sa bayan, kaya lang kay maasim ang mukha. Dance. Yoy, dancer na rin yan. Dance. Hello po, magandang araw po sa inyong lahat. Bali ngayon po ay papunta po ako sa bayan at kukuhain ko po yung perang padala po nina Ma'am Judy at Ma'am Joanne. Bali nagpadala po sila sa akin ng nasa 16,000. 16,000 plus. Ay yun daw pong 3K ay para po kay Aprilyn at saka po kay Pipoy. Yun po ay wedding gift po nila. Tapos yung 5K po ay ibigay ko daw po kay Kim. Yun daw po ay pa-birthday po nila kay Nini. Tapos yung 2.5 ay para po kay Tia Flor at kay Tatay Dondon na pambili po nila ng gamot. Tapos yung 2.5 ay para daw po kay nanay at kay tatay. Ayan, kay Nanay Nida at kay Tatay Erning. Para din po sa maintenance po nila na gamot. At yung 2K ay ibigay ko daw po kay Bossing. Tapos yung 1K ay para po kay Teo. Pang haircut daw po. Ayan, maraming maraming salamat po ulit kay Ma'am Judy at saka po kay Ma'am Joanne sa pagmamahal po ninyo sa amin. Hindi lang po sa akin, sa amin ni Bossing, kundi pati na rin po sa buong pamilya po namin. Maraming maraming salamat po sa inyo. At dalangin ko po na sana'y patuloy kayong ingatan, patuloy kayong gabayan, at patuloy na pagpalain po ng ating Panginoon Diyos. Napakabuti po na inyong kalooban na kahit po kami ay hindi po ninyo kaano-ano, hindi po ninyo kami kilala ng personal, pero lagi po kayong nadiyan at patuloy na nakasuporta po sa aming mga YouTube channel. Salamat po sa pagmamahal po ninyo sa amin. Mahal na mahal din po namin kayo. Maraming maraming salamat po at God bless po at mag-ingat po kayo palagi. Yan guys, bali, nandito po kami ni Nini sa bayan. At kinuha na po namin yung perang padala po ni Ma'am Judith, ni Ma'am Joanne. Thank you so much po. April, pinapabigay ni Ma'am Judy at Ma'am Joanne. Ito daw ay wedding gift sa inyo.
Thank you po.
Thank you so much po kay Ma'am Joanne at kay Ma'am Judy. Salamat po sa inyong wedding gift po sa amin ni Pipoy. Thank you so much po.
Thank you po.
Tatay po ay gumagawa ng Ah, oo nga po. Ano. Ay, si Ma'am Joan po at saka si Ma'am Judy nagpadala po sa inyo ng 2.5. Sa inyo daw po ni Tatay. Oh. Sa inyo po ni <laughs> Busy-busy po si Tatay.
<laughs>
Oh, sa inyo po yan.
Salamat po, Ma'am Joan. May pambili naman ako ng apang mintinan.
Opo.
Oh.
At Ma'am Judy, Ma'am Joan. Galing po kayo. Galing po kayo.
Si Ma'am Judy at si Ma'am Joan ay nagpadala. 5K nini para sa iyo. Ito daw ay pa-birthday daw sa iyo ni Ma'am Judy at Ma'am Joanne.
Thank you po.
Thank you po, Ma'am Judy and Ma'am Joanne, sa birthday gift.
Salamat po.
Tapos ito daw 2K ay para kay Bossing.
Oh, meron din ako.
Oo, panggas mo raw, Bossing. At kay laging napunta ng bayan.
Thank you po, Ma'am Judy. May halos na may araw-araw ako nakakadalawang balik.
Oo. Pagkuha po ng pagkain ng alimang.
Thank you po.
Thank you po.
Maraming salamat po.
Milot, si Ma'am Joanne at Ma'am Judy ay nagpadala. Ay may 1K para kay Teo at ito daw ay para sa kay Teo yung pang haircut. Abo, <laughs> nag-clap your hands.
Abay, naabot.
<laughs> Oh.
Thank you so much po, Ma'am Judy at Ma'am Joanne.
Bawal hawakan ni baby.
Ay, ikaw. Mag-hi ka daw pala, Ma'am Judy, Ma'am Joanne.
Thank you po, Ma'am Judy, Ma'am Joanne, thank you po.
Dali.
Ay, sus, nagpapogi na naman.
Ay, sus, pugi, pugi.
Ay, pera nga yung kinukuha.
Pugi muna, pugi. Pugi. Sus, papagupitan ka na.
Pagbalik na lang po, Mama, ni Bal, galing po ng Zambales namin paggupitan para siya po ay kasama.
Bala. Ay, sige. Pag uwi na lang daw po si Teo pagugupitan.
Ano kayang bagay nagupit kay Teo? Kalbo?
<laughs> Siya nga, mahal.
Ay, kakalbohin! Abangan po ninyo ang gupit ni Teo.
<laughs> Thank you po, Ma'am Judy.
<laughs> Kalbo, kalbo! Mag-request.
Ma'am Joanne.
Ano po kayong gupit ni Teo, Mama? Barbers, kalbo,
Barbers.
Barbers. Bahala na.
horse cut. Gusto mo ng horse cut o gupit bao? Thank you so much po ulit, Ma'am Judy at Ma'am Joanne, sa padala po ninyo kay Teo na pang haircut.
Thank you po, Ma'am Judy, Ma'am Joanne.
Ayan po, itong natitirang 2.5 ay para naman po kay Nanay Nida at kay Tatay Erning. Pagpunta ko na lang po doon dalahin sa Nakar. Salamat po ulit, Ma'am Judy, Ma'am Joanne. God bless po. Bali ngayon po ay pauwi po kami ng bayan. At thank you Lord dahil si Drew po ay magpapagupit na sa wakas. Yay!
Anong gupit mo, Idro?
Ang dati lang.
Ayan po si Nini, kasama din po namin. At pagsusukatin daw po namin ng gown na isusuot po niya sa kanyang debut. Gusto daw po ni Milot makita. Si Teo po hindi na namin isinama at mainit. Pagdating po sa bayan ay mainit. Ay naiinip po pati yun kapag kayang nakatigil itong sasakyan na. Gusto po lang niya umaandar. Tapos kapag tumigil yung sasakyan, gusto po ibababa. Ay, hindi po pwede nang nakaparking lang at nakasakay, nag-iiyak po. Naiinip. Tsaka, Milot, oras na rin naman ang pagtulog niya, honey. Nung umalis po kami, inaantok na rin. Maya-maya po yun ay patutulugin na po. Ayun guys, yan po ang before. Saan ba ga? Before and after.
Before and before.
<laughs> Saan? Baga?
Diretso mo po, gulo.
Grabe po kainit. Before and before. Ah, lubog ka. Ay, hindi makita. Dito na po kami. Ano? Oh, marami pala nagpapagupit po dito. Anong gupit baga? Pili ka na doon ah. Gusto mo yung may guhit po <laughs> ganyan. Yan po ah. Para maganda baby yung ganyan na oh. Yun ah.
Kaya naman.
Po at gugupitan na po si Edro.
Katalok ko naman ulit pala pa yan.
Oo.
Pare.
Kaya na lang sa basi.
Oo,
Kailan?
Nga pala mga baboy.
Tinuturo ko niya doon.
Ayun po.
Kahapon na daw na nakakuha.
Pero nabibili pa ako ng isa.
In-stock daw niya ng stock. Kami ang pat.
Ayan po at matatapos na po si Edro.
Talagang ito ay.
Tatapos na pong gupitan. Ayan po, bali tapos na si Edro gupitan.
Ibigay ko sa kanila kahapon nung inubuhan ko. At yung kanyang control na siya sa buho ko konting gold ko sa.
Yung ano mo. <laughs> Ang after magpagupit, makapal pa rin. Pero at least po hindi nakagaya nung una na parang pugad ng manok. <laughs> Parang pugad ng ibon. Parang nga rin ang pagtaniman ng orchids. Ngayon naman kahit papaano po eh naging neat tingnan. Mas malinis na tingnan.
Kami po'y pabalik na daw kay River.
Saan po ang next natin pupuntahan?
At kami, ang next natin ay dito sa may 7-Eleven. Yung pong dalawa ni Edro ni Kim ay papunta muna po sa JB. Ako po hindi na sumamat. Mataas naman po pag-akyat ng hagdan na. May elevator naman po doon. Kaya lang po ako may phobia po ako sa pagsakay po ng elevator. Kaya ako po hindi na sumama. Dito ako't mainit ah. Nung nanganak po si Milot, ay ako'y magdamag walang tulog. Ninenervyos. Alam po ninyo yung naging pangyayari nung nanganak po si Milot. Tapos po nung pumunta kami ng ospital, ay alam mo yung parang lutang ka, parang wala ka sa sarili mo dahil nga po sa sobrang takot. Tapos ay bigla ka pang makukulong sa elevator. <laughs> Nag-stop po yung elevator noon. Yung parang tumigil po doon na stuck, ayaw mabuksan. Ay, oh, grabe, <laughs> nervous ko. Kaya ako po ay parang nagkakaroon ng phobia sa pagsakay po sa elevator. Yan po, ngayon naman ay pupunta po ulit kami doon sa arkilahan po ng gown. Eh, grabe, pasok. Tao po. Dito na naman po kami. Nakalimutan ko na ako muna ng isang.
Ano ba yung isa? Parang pili-pili ito.
Yan, ano nga. Yan, okay na yan. Maganda.
Ito po.
Magkano po ang ganayon?
Ito rin?
Maganda, baby.
Ren?
Abo, ay, patingin pa ito.
Kasi yung pangilalim niya ay kulay puti, honey. Pwedeng isukat. At gusto daw makita nitong isa kong anak. At hindi niya nakita yung ano yung isusuot.
Susukat po niya.
Oo.
Aha. Wait lang po, kukuha lang ako ng type ko.
Wow. Ganda. Wow.
Okay, pumunta na doon sa bibilhan.
Harap, harap ka rin dito.
Hintayin niyo ako.
Oh, napakabulag din pala nito. Ani, igaling mo kanina niya ayos. Ganda.
Ganda nga.
Ano? Isa ito.
Ayun siya, hindi ko pa nakikita.
Pwedeng isukatin natin. Pero maganda ito, ani. Oh. Ani.
Mm.
Kulay pink. Palikod. Maganda po siya. Sinusukat po lang ni Nini pa.
Pwede kaya i-try na yung mga ganito?
Ayan guys, bali nakapagsukat na po si Kim. At abangan nyo na lang po yung kung ano yung isusuot ni Nini. Hindi ko isasama dito sa vlog. <laughs> Yung kulay pink lang ang isasama ko. Pero yung isusuot po ni Nini sa debut, ay hindi ko po. Pasensya na po. <laughs> Sa debut na lang, oh, surprise po. Excited ka na ba, Nini?
Opo.
Ayan po, bali, pauwi na rin po kami. Thank you, Lord, at nakapagpagupit na si Edro. At okay na rin po yung isusuot ni Nini sa debut po niya. Pasensya na po kung hindi ko pa maipasilip sa inyo. Saka na lang po. Abangan nyo na lang po sa birthday po ni Nini.
Pugi daw, pugi.
Hindi isinama ng mama.
Pugi pa, isa pa daw, pugi.
Isa pa, pugi, sus. Masama loob, kagigising po yan. Hindi po yan isinama sa bayan, kaya na kay maasim ang mukha.
Pugi daw, pugi.
Sus.
Bakit nagana yun? Hindi naman pugi yan.
Hindi kayo sinama sa bayan? Ikaw na may tulog, baby. Kagigising. Ay, natuto na ng ganay yung mukha.
Nakakapit kasi ano,
Dance, ah, gusto niya hawak. Dance. Dance, ah. Yoy, dancer na rin yan.
Nini, sayaw.
Dance. Nini, ikaw, sayaw, Nini. Ayan po, bali, hanggang dito na lamang muna po ulit itong aking vlog. Pasensya na po kayo kung ako'y ganito lang yung aking vlog. Hindi pa po ako makapagluto. Hindi pa ako makasama kay Bossing sa kanyang mga panghuhuli ng alimango dahil ako po ay medyo masakit pa rin yung lalamunan. Tapos ay barado po yung ilong ko kaya parang hirap po akong huminga. Babawi na lang po ako kapag ka okay na po ako. Pag magaling na po. Pero okay naman po ako. Kaya lang ngayon nga, barado yung ilong. Kaya parang medyo hirap huminga. Mahirap kumilos. Ayan po at bali hanggang dito na lamang muna ulit itong aking vlog. At muli, maraming maraming salamat po ulit sa inyo lahat sa walang sawang pagsuporta. <coughs> Excuse po. At panonood. Mag-ingat po tayo palagi at God bless po sa inyo lahat. Bye-bye!